Hello, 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 hello everyone. Hello everyone. Welcome back to my channel. Ayan nga guys, ang ganda rito. Buti na lang medyo sumilip si Haring Araw kasi nga sabi nila medyo ano daw may ambon-ambon, pero siguro sa ibang part lang 'yun. Pero dito naman sa aming pwesto dito sa Tai Mong Chai Road. Ayan, yun ang nababasa ko doon, no? Ayun. Maraming barbecue dito. Doon pa doon sa taas, oh. Meron din doon sa kabila. Pero dito kami nagpunta sa may gilid lang. Kasi okay din dito.
500. 500 ang ibibigay ko.
Diba?
Tapos, oh, di pagka sinuot mo yan, di ka na mag-aabang. May pera ka na.
Masarap ditong tumambay guys. Kasi nga medyo mahangin na ano, medyo maano yung kumikiliti yung ano, yung si hangin. So ayun, ang ganda oh. Diba? Ayun. Kita nyo naman guys, oh. Diyan kami kumuha kanina ng pang ano namin, yung para magsiga yung ano naming niluluto kasi nga mahirap magpadingas. Ayun. Diba? Parang sa probinsya din siya. Ayun yung dagat oh. Ayun, masarap lang dito guys. Yan. Share ko lang sa inyo. Ayun nga, Happy Chinese New Year sa ating lahat. Ayan, nakita nyo naman, dito lang kami malapit sa highway, diba? Highway itong pinalalagyan namin guys. Ang ganda ng puno dito. Balete, Balete Drive. <laughs> Diba?
Agsuot ka na ito, saan ka nakawa?
Balete Drive. Ayan. Kanina nga lumagpas kami, so ayun, naglakad lang naman kami ng konti. Diba? Ang ganda. Sarap ng ano, sarap ng hangin kasi nga may nalalanghap kang nag-iihaw, ganon.
Di naman tara pwede
So ayun, marami ding nagkakantahan doon, no, sa banda doon. 'Di ba? May naririnig kayong mga nagkakantahan. Ayan. Pasyal ko kayo doon sa kabila.
Yeah?
Ayan.
Yan, Jen?
Lakad-lakad muna tayo guys. Doon sa banda doon.
Jay?
Sarap lang pumwesto dito kasi nga ano, walang gaanong tao. And like doon sa kabila. Ayan, hanggang doon pala sa dulo yan, oh. Oh, ang ganda ng ano, pwesto na napuntahan namin dito, guys. Babalikan namin to ulit. Ayan, di ba? Nakita nyo naman yan, oh. Ayan, ang sarap lang. Di ba? Naka-relax. Ayun, oh, mayroon ano, may, yun, oh, yung maliit doon na parang island na maliit. Ayun. Dito banda, oh. Meron din sa kabila, oh, malaking island. Ang ganda. Siguro malalim din, ano. Pero nakikita yung lupa banda doon, oh. Ay, nakikita. Pero siguro maganda din pumunta doon sa kabila. Diba? Ang sarap ng hangin. Ang daming yate doon, oh. Diba? Nakaka-relax lang. Ayun, oh, maraming gabi, oh. Tingin ko hindi yan nauulam. Kasi parang ligaw na gabi. Nagluluha na naman yung mata ko. Wait lang. Ayan, diba? See? Kaninang umaga, umagang-umaga pa yon. Ano siya eh. Sobrang lamig. Sobrang lamig kanina. So, ayun. Nakita nyo naman, diba? Dito naman sa pwestong ito is mga Indonesian din sila. Oh. Tapos yung gitna namin, yung banda doon is ano, tawag dito, mga Intsik. Wala, may nakatago pa rito ano. May nakatago pang tawag dito, sako. Paano pag umulan? Hindi basang-basa na yan. Baka gamit yan, oh. Pinakailalim.
Sarap lang tumambay dito, oh. Yan, oh, makikita mo dyan sa kalawakan. Grabe, parang ang sarap lumangoy. Pero pag ganitong malamig, parang <sighs> grrrr, 'di ba? Alam nyo guys, pakita ko lang sa inyo yung puno ng ganito, oh, yung may ano, may number sila, oh. Ayan, diba? Itong malaking puno na to is T Construct. Mayroon siyang ano, may mga pangalan siya, oh. May mga number sila. Lahat ng puno rito guys, may mga number yan. Lalo na yung malalaki. Tapos pag may nakita ka pang medyo ano na eh, may number din sila. May code. Lahat yan guys, may mga code sila. May mga tag sila. So yun, bawal putulin. Government lang yung pwedeng magputol dyan kung nakaistorbo na. So ayun, na kahit na ano yan guys, yung alam mong ano na, medyo gada paa yung ano niya, nilalagyan kaagad nila ng ano yan, ng number. Ganito yan dito sa Hong Kong guys. Ultimo maliit lang na puno yan na ano, nilalagyan talaga nila yan ng number. Ayan, madali lang naman tong ano, madali lang siyang hanapin tong ano, tong place na to. Ito naman papunta pa lang Geopark. Hong Kong Geopark. Ayan oh. Diba? Dati nakapunta na kami sa may Geopark. Ano yun? UNESCO Geopark. Malayo-layo din. Ayan, di ba nakita nyo naman guys, oh. Malapit kami sa daanan, malapit din kami sa ano, sa anuhan ng sasakyan. So, madali din kaming makakasakay. Ayun, maraming mga nag-BBQ dito. Tawag kasi dito BBQ. Ayan, hanggang doon sa dulo pala guys, oh, nakita mo doon, oh. Nakikita nyo banda doon. Hanggang doon pala yung ano, BBQ-han. Doon kasi guys, mainit eh, doon sa taas. Pero pag na, kasi walang ano eh, wala kasing puno masyado doon eh. Eh dito banda may mapuno, kaya okay lang. Hanggang doon oh. Ayun. Yan oh, ang ganda ng puno oh. Kaya hindi ka maanuhan dito, mainitan. Kahit na, siguro kahit na summer siya guys, hindi mainit dito eh. Kasi nga, marami siyang puno, maraming ano, maraming pagsisilungan. Oh. Ayan oh, kita nyo yan. Lalo na dun sa pwesto namin, talagang tagong-tago. Mainitan ka man ng konti lang, hindi gaano.
Hindi katulad dun sa taas. Kasi sa taas guys, mawalang kalbo yung ano dun, oh, kalbo. Tsaka ilan lang yung punong kahoy. Ganito yung sinakyan namin kanina, 99R. Yan, papuntang Sai Kung naman yan, itong bus na to. Wong Ship Pier. Ito naman, paiba naman yung ano niya, ruta niya. Marami pala rito, no? Maraming ano, kung saan ka pwedeng ano, sumakay. Madalang din yung taxi. Magtawag lang ng taxi siguro meron. Pero yung may padadaan-daan dito, madalang. So nakita niyo naman guys, di ba, oh. Lalaki ng mga puno, lalo na to, oh, na ano na to. Laki ng puno. Ang ganda ng ginawa nila rito. Countryside. Diba? Ang ganda, oh. Oh. Sarap lang magpaaraw dito. Diba? So, yun lang naman yung update-update ko rito sa aming kapaligiran, no? Mamaya may darating pang dalawa kaming friend dito, pupunta rin. Yung dalawa naman, bumalik sa ano, sa Sai Kung, bumili ng mga chichirya. Kasi kanina guys, naghahanap kami, talagang wala kaming makitang open na grocery, big grocery. Eh, nakita lang namin mga ano lang, mga yung mga ano lang, yung 7-Eleven, mga ganun lang, yung mga nakikita namin. So, hindi kami nakabili. So, bumalik sila kasi nga may bukas naman na siguro ngayon. Kaya bumalik yung dalawa naming friend. Tapos may dalawa pang parating. So, marami pa naman pagkain, nagsaing ulit. Nakapagsaing na ulit ng isang beses. Tapos, naubos na. Halos maubos. Konti na lang yung natira. Then, nagsaing ulit. Ayun, pwede nang kumain anytime na may gustong kumain, ganun. Marami pang ulam. So, ayun. Yun lang naman yung update update, guys. Grabe. Sobrang saya kasi nga, first day of Chinese New Year. Kakasakasama, diba? Hindi ko naman sila, ano, matagal na friend, kumbaga. Minsan-minsan lang ako nakiki, ano sa kanila. So, ayun. Ang bango. Bango talaga. Kung naamoy nyo lang, guys. Mga inihaw, grabe. Ang bango-bango. So, ayun. Nakita nyo naman, oh. Nakita nyo naman yan, guys. Di ba sabi ko sa inyo, may mga kanya-kanyang pangalan yan, guys, oh. Ayan, ah. Maliliit lang yung puno pa niya, pero may kanya-kanya ng mga pangalan. Diba? Ang ganda rin nito, oh. Mga ano, tag dito. Ito, T17 naman siya, oh. Ito. Ang ganda ng ano niya, oh. Yung ugat-ugat niya, oh. Diba? Ano siya, eh. Parang ano siya. Ano ba tawag dito? Yung Ano ba tawag na puno na to? Balete Drive? <laughs> Balete. Balete ba yan? Balete yata to, hindi ko alam. <laughs> Basta ganyan. Hindi naman siya nakakatakot guys eh. Hindi siya nakakatakot. Eh, ito lang, isa lang to yung nakikita namin. Mula kanina doon na nadaanan namin, hindi. Ito lang. Madalang yung ganito. Kasi marami siyang ano, marami siyang mga ugat-ugat no, nag-anuhan. Ayun. Diba? Ganda lang dito. Kaya pag nandito ka sa ano, sa pinakailalim ng puno, malamig. Sobrang lamig. As in talagang nakakilabot yung <laughs> lamig niya. Kaya gusto ko pumunta doon sa ano, sa medyo ano ng konti. So ayan naman. Baka masunog yung sinaing natin. <laughs> Amuyin ko lang. Ay, hindi. May iba yung naamoy ko. So, ayun nga, di ba? May kawayan din pala dyan, oh. Bolo. Kaya pwede kang mag-ano dyan. Pwede kang kumuha dyan ng ano, pangkahoy mo, pangsiga. Ayun, oh. Doon. Pinutol nila, oh. Pwede kang kumuha ng pang ano. Ayun, meron ding ano, tinapon nila yung pang ano, pang ihaw. Diba? Tinapon nila. Sige, hanggang dito na lang. Bye-bye. This is MERZ TV Vlog.